So good morning mga ka-farmers. So for today's video ay nandito naman tayo sa ating farm uh, upang i-harvest naman natin ang ating palay. So ito po yung palay natin na lagi po nating binibisita. Uh, sa wakas naani na po ang ating palay sa tagal ng uh, pag-aalaga po natin. So ito po ay R C triple two ka-farmers. So magbibigay lang po ako sa konting tips ayon sa aking ginawa para maabot ko ito o, o kung paano kung naabot ng ganitong production. So nakita nyo naman po sa aking mga vlogs ka-farmers ay simple lang po ang aking ginawa. Siguro nga dahil din po sa panahon kaya nakaani tayo ng medyo marami. At siguro di siguro dahil nakatiming po tayo, nakadepende naman po yan sa bawat diskarte ng ating farmers. So yun lang po ang ginawa natin dito, nakatiming tayo sa pagtanim. Tamang-tama po yung pagsabog po natin during the time na nag-rotor tayo ay basa po ang lupa, and after uh, three days and two days ganyan po ay umulan naman. So ang nangyari po, medyo hindi po masyado natuyo ang ating uh, lupa, kaya po nakapag patubo po tayo ng magandang uh, palay. So nakita niyo naman yung palay ko, halos dikit-dikit po siya mga ka-farmer. So sa pagbunga naman ng aking palay, so ganun din sa mga ka kadalasan po ginagamit po sa atin. So ito po ay gumamit lamang po ako ng dalawang beses na foliar fertilizer katulad po ng California. At dalawang beses din po ako nag-abono dito ka-farmers. So unang uh, abono ko po ay urea, dalawang sako dahil isang hectare po ito. Then pangalawa sa top dress, uh, uh, top dress po ang ginamit ko, seventeen zero seventeen. Then hinaluan ko rin po ng urea, yung Swire urea. And meron siyang sulfate na isang sako, bali three sako. Sa total po lahat ka-farmers hanggang po service ay nakagamit po ako ng limang sakong abono. So ito ka-farmers, sa totoo lang, nakapag-ani po tayo for the first time na one hectares na uh, total production na ninety-three kasako ka-farmers.
Mas bataka ni kawon ka tropa. Bataka na.
So yan po, inahakot na po natin ang ating palay. Bitarage po yung ating sako ka-farmers. So siguro naka-timing po tayo sa pagtanim ka-farmers na medyo nakakuha tayo ng, ng marami. So halos tatlong taon na po ako nagtatanim po dito sa Lupa na ito ka-farmers, ngayon lang po ako nakachamba na ninety-three kasako. So legit po ka-farmers, Beta Reds po yun. So walang kulang, walang sobra, ninety-three. So marami rin nagtaka kung paano niya naabot ang ganitong production. Kita niyo naman mga ka-farmers, sulit po yung palay ko. Kahit po humiga po yan, makapal po yan. Kita niyo naman po sa, sa record ng harvester po. Ayan, makapal po talaga yan mga ka-farmers. At saka doon po ka-farmers sa pagpatubo po ng palay, naka-timing din po tayo na halos lahat ninety-five percent or ninety-seven growth. So walang namamatay. Yung namamatay lang ka-farmers dyan ay yung na